Ang kakwentuhan natin ngayong hapon dito sa APRUB ay si Chief Lieutenant Commander Armando Balilio, Coast Guard Public Affairs Officer. Magandang hapon muli sa inyo.
Magandang hapon po ulit.
Bago tayo nag-break kanina, ang tanong ko o ang apila ko ay kung ano ang pwedeng maging papel naman ng ating mga mamamayan para mapadali at mapabilis din ang serbisyong ipinagkakaloob ng Philippine Coast Guard. Sir, from your office, napaka-importante ng talastasan ang communication. Ano, sir, ang pwede niyong hilingin sa ating mga manonood ngayon na pwede nilang itulong sa inyo?
Well, napakalaki po ng pwedeng gawin ng mga mamamayan pagdating po sa performance ng aming duties, no? Kayo po ang magsisilbing mata at tenga ng Philippine Coast Guard doon sa mga areas na hindi namin mapupuntahan, no?
Okay.
Katulad po ng napag-usapan natin kanina, napakalaki ng coastline.
Right.
Hindi lahat merong Coast Guard officer o merong PNP-AFP personnel na maaring magbantay ng coastline natin.
Right. Right. Right.
Kung meron po kayo nakita, ipagbigay alam nyo po sa Philippine Coast Guard.
Right.
Kung merong maritime safety violation, may nag-overload na barko, itawag nyo po sa aming mga hotlines.
Okay.
Kung meron pong nagtatapon ng langis sa karagatan, meron pong kailangang rescuehin, pwede nyo pong ipagpaalam sa amin at doon po kayo makakatulong na malaki.
Right.
Yung kasama po sa programa namin, yung involvement ng public para mabantayan natin at mapadali po yung ating pagliligtas sa mga taong nangangailangan sa karagatan.
Kasi sila yung on-site eh, no?
Tama po yan.
At yung kabisado nila yung movement ng community nila. Now, sir, you mentioned kanina yung oil spill. Yung ba restricted lang talaga yung pag-responde nyo sa oil spill o meron din kasing mga nabalitaan tayo in the past years na nagda-dump ng garbage o ng pollutants?
Pwede po, kasama din po yon sa aming pwedeng papanagutin kung may makita kaming mga nagdadump ng mga basura.
Okay. Right. Okay. Okay.
Pero po ang talagang tinututukan namin kasi sa aming pong palagay, kung kumpara sa basura at yung oil, mas nakakapaminsala yung oil.
Right. <laughs> Right.
Of course, andyan yung Department of Environment and Natural Resources, yung Environmental Management Bureau nakikipagtulungan sa Coast Guard pagdating sa basura.
Right.
Pero solely po ang Philippine Coast Guard ay talaga pong napakalaki ng aming responsibility na tutukan yung mga pagkakalat ng langis sa karagatan.
Mm-hmm. Okay. Right. Okay. Now, sir, we're talking about the enforcement of the law here, ano? Meron tayong mga naririnig kahit maliliit lang na mga incidences, foreign fishing vessels encroaching on our territory. Yun po ba, sir, ay sakop pa rin ng jurisdiction ng Philippine Coast Guard?
Opo, kasama po kami sa may tasking para panatiliin yung territorial integrity natin.
Okay. Alright.
Lalo na lalo na po kung mga poachers. In fact, marami tayong nahuhuling mga illegal fishermen na pumapasok po sa ating bayan.
Right. Right.
At yun po ay Nakikipagtulungan din tayo sa ibang ahensya ng gobyerno.
Okay. Now, sir, medyo balikan ko lang a few weeks back, ano po, ay lumutang masyado at napakasikat ng pangalan ng Philippine Coast Guard dahil sa nangyari kay the unfortunate event na kinasangkutan ni former Secretary Robredo. At ang Coast Guard ay nariyan. Ang tanong ko lang, sir, yung sa 6,000 personnel natin, ano-ano ang mga trainings nila? Andiyan na yung mga divers natin, di po ba? Swimmers, okay.
Yes, may mga divers tayo, rescue personnel, may mga piloto rin tayo.
Right.
Meron tayong mga babaeng nagmaman ng barko.
Alright.
Meron tayong mga babae na nasa K9, yung mga nagsisecure sa ports.
Wow. Sa mga aso.
Of course, ang primary dyan ay yung mga rescue personnel, yung mga divers natin. Meron na rin tayong mga babaeng kasama dyan at pinapalakas pa rin natin yan.
Wow.
Basically, yun yung mga trainings na meron kami. Pero nagpe-prepare din kami dun sa mga pangsarili kasi meron kaming career pattern na tinatawag para naman sa mga management at yung mga tauhan natin ay sinasanay natin sa ibang bansa, hindi lamang skills-wise kundi management-wise.
Yeah. Right.
Ito ay sa pamamagitan din ng JICA, ng Japan International Cooperation Agency, at maging ng World Maritime University sa Sweden.
Right. Okay. Ayun, okay. Now, sir, 6,000 personnel, definitely we need more. Okay?
Yes.
Meron bang career opportunities sa Philippine Coast Guard?
Meron po. In fact, meron kaming pa-exam ngayong September 22 sa tatlong bahagi ng Kapuluan.
Okay.
Isa po rito sa Luzon, meron isa sa Mindanao, sa Davao at meron po sa Cebu.
Okay. Okay.
Para po sa mga officers na yung mga college graduate, lalo na po yung mga license na gusto pong sumali sa Philippine Coast Guard, you are most welcome.
Right. Right.
Dapat po college graduate kayo at meron kayong single po, meron kayong morally upright at 5'2" sa babae, 5'4" po sa mga kalalakihan.
Okay. Okay. Alright. Okay. Ang age, sir. Ang age.
Preferably is marunong mag-swimming, age hanggang 25 years old po pababa.
Okay. <laughs> Okay. Now, sir, ito, tanong sa atin to ng ating mga, ano, no, trivia siguro. Kasi alam natin, divers, no, scuba divers. Ano ba yung tinatawag na technical driver?
Ang mga technical divers po yung gumagamit po ng kakaibang chemical dun sa diving.
Diver, ano ba yung ibig sabihin nun? Okay.
Kasi hanggat lumalalim po, nag-iiba po yung requirement ng ating katawan. May tinatawag po na trimix at merong mga skills na kailangang i-own o i-prepare pagka ang paglangoy mo ay more than 100, ang pagdive mo is more than 150 feet na, no?
Right. Okay.
So nag-iiba na po, nasa-separate na po yung recreational, yung scuba diver, tsaka yung technical diving.
Okay. Ang PCG po ay merong technical divers.
Meron ho kaming dalawang technical divers, kaya lang nga po yung isa nasa Sweden, yung isa nandito po as yung pinaka-head ng aming Special Operations Group.
Okay. Okay.
So, pero isa po yan sa talagang nakaprogram sa amin, yung training, pero ang mas malaking part kasi niyan, yung equipment eh, yung mixture ng chemicals, tsaka yung equipment mismo.
Right. Right. Okay. O, sige. Isang tanong na lang, sir. Trivia uli. Ano ba yung hyperbaric chamber?
Yung hyperbaric chamber po, ito po yung chamber para sa kung nagkaroon ng problema sa nitrogen yung mga divers dahil po sa pagsisid ng malalim.
Right.
Ito po yung nag-equalize nung nagpapawala ng mga bubbles na sinasabi, no?
Okay. Right.
Meron pong apat na decompression chamber ang Coast Guard na nakakabit po dun sa mga 56-meter vessels, no ho.
Okay.
Sa madaling pagkaintindi po, pagka meron kayong diving sickness, doon po dinadala yan sa decompression chamber at hindi kagad sa mga ospital.
Okay. Right. Okay. Napaka-importante ng decompression chamber dahil pwedeng mangahulugan ito ng pagkawala ng buhay.
Opo, in fact, yung doon sa diving operations doon sa crash site sa Masbate, dalawa po yung na-treat ng Philippine Coast Guard.
Right.
Isa po yung German diver at yung isang police na nagkaroon din po ng diving sickness.
Right. Okay. Now, sir, siguro kasi Philippine Coast Guard, parang lumilitaw lang yan, manaka-naka, no, kapag kakailangan na yung services ninyo. But the moment na kinailangan na yung services ninyo, talagang buhay na yung katapat ng pagsiservisyo ninyo. Sir, nasa inyong pagkakataon para umapila sa ating mga tagapakinig, sa ating tagapanood, na makipagtulungan ng taong bayan para ma-perform nyo naman yung duty ninyo as the law prescribes it.
Malaki po yung magiging role ng ating mga kababayan kapag ka merong ugnayan ho. Ang sabi ko nga ho, ang pinakaproblema namin, yung maritime law enforcement, napakalaki ho ng karagatan at napakakonti po ng ating mga tauhan.
Right.
Kayo na po ang magbantay doon sa mga komunidad ninyo, lalong-lalo na po sa mga coastal areas. Pwede niyo pong sabihin, i-report sa Philippine Coast Guard kung may mga maritime safety violations, kung may mga law enforcement violation, o kung may kailangan po na sakluluhan, ipagbigay alam niyo po sa amin sapagkat hindi lahat po ng lugar meron kaming mga communications.
Right. Ayan, very well said, sir. Mga kaibigan, narinig nyo na ang tinig sa pamamagitan ni Coast Guard Public Affairs Office Chief Lieutenant Commander Armando Balilio. Ipa-flash po natin sa inyong mga screens ang contact details ng Philippine Coast Guard. Pwede po kayo magtanong, pwede kayo mag-inquire, pwede kayong mag-report at higit sa lahat, pwede kayong makialam at mag-contribute para po naman mapagaang natin ang bitbit natin. Napakalaki ng ating coastline, 36,000 kilometers. Magtulungan po tayo. And that is what APRUB is all about. Magsilbing bridge sa pagitan po ng government agencies at kayo po, aming mga kababayan. Sir, Commander, maraming maraming salamat. Alam kong busy-busy kayo at sana hindi ito ang huling pagkakataon.
All the time po, maasahan niyo po ang Philippine Coast Guard.
Alright, sir, maraming maraming salamat po.
Salamat po.
Mga kaibigan, muli si Chief Lieutenant Commander Armando Balilio ng ating Philippine Coast Guard. Magbabalik ang APRUB.